Congressman Jinky Luistro. Tinago ko po asawa ko kasi wanted siya. Palakpakan. Nanto ko. Yaan ang mga uri ng mga congressman na bumibira kay Vice President Sara Duterte. Hindi ho natin matanggap eh. Kasi yung ali na yan, talagang uh, yung ginawa ho niyang trabaho sa Davao, kahit hindi pa tayo nakapunta, eh, mapasali ba naman sa safe, uh, one of the safest city in Southeast Asia, kahit hindi, hindi ho tayo magpunta dahil nakapunta na tayo dun sa ibang mga safest na yan. Maganda ho doon. Malinis at uh, disiplinado mga tao. Kung naging safest yung mga yon dahil disiplinado, uh, malinis at talagang uh, walang kriminalidad, ibig sabihin, ganun din ho sa Davao. Hindi ka naman mapapasali doon. Oh, isunod ho natin, ha. Itong si ano, itong si Zaldy Co. Di umano. Babasahin ko pa ba? Baka balat sibuyas yan. Baka i-libel tayo. Kasi si Banat By nag-react lang doon kay, uh, ano pangalan to? Kay uh, Villanueva. Doon sa mga banat ni Villanueva sa kanya. Si Villanueva hindi kinasuhan, si Banat By kinasuhan. Ganun ho katindi ang Zaldy Co na yan. Kaya nyo naman hong magbasa, kayo na lang. Di umano. Di umano. <laughs> Ha, ba, nabasa nyo na. Kayo na ho bahala dyan, no? Oh, kilala naman, kilalanin naman ho natin itong si Paduano. Ay, Paduano, este, pa, este, Atras Abante. Paduano ka naman.
Marlon, nabanggit mo yan.
Go. Mm.
Dahil ang isang Representative Benny Abante, Marlon, ay
Oh.
Okay.
tinawag na entitled brat ang isang V P Sara.
Mm.
Bakit kayo? Hindi ba kayo entitled brat?
Mm.
<laughs>
Mm.
Hindi, ito
Hindi sila entitled brat. Entitled croc sila, uh, uh, Boss Marlon. Entitled croc. Wala namang brat sa mga yan. Mga crocodile yan. Di naman ho tao yung mga yan. Tuloy.
matandang ito, kukunin na lang at lalamunin na lang ng lupa, hindi pa umayos ng kanyang paglilingkod sa bansa o kung
Oh, ihanda nyo na yung mga munggo. <laughs> Ito talagang si Madam Pamela. Oo, oh, hinay-hinay ka lang. Puso kagabi. Matuto. Kagabi ba yun? Matutulog na lang. Matutulog na lang. Tataas pa ang alta presyon mo.
sinong distrito ang sinasakupan ng matandang to. Tinawag niya na entitled brat, Marlon.
Hmm.
Oh.
At lagi nilang kine-question magkano yung million niya na, na ano, na one hundred twenty-five.
one hundred twenty-five. Noong twenty twenty-three pa to, ah.
Oh, sa paghahanap ko ng baho dito sa matandang Benny Abante na to, Marlon,
Naku, pagka...
Oh.
Oh.
nakita natin na ito pala ay nasangkot sa P D A F scam nung na one hundred eighty-nine million naman ang kinasasangkutan.
Ah, kaya. Wow, mas malaking di
Sus... Mariosep. Ano ba naman yan? Di umano? one hundred eighty-nine million, Madam Pamela. Totoo ba yan? Hindi nga. Di umano ba yan?
Hmm, ikaw abante ha. Kaya pala lakas ng ano mo dyan sa House of Representative ha. Ikaw ha. Tuloy natin.
Hamak yan sa one hundred twenty-five na hinahanap mo, Manong.
Na ginamit niya, tatang.
Tata.
<laughs> Na ginamit niya, Marlon, sa mga ah, pagpa-fund ng mga fake N G Os, ah, foundation na owned by his pastor naman.
Oh. Oh. Ay, tanaw tayo dito sa nasigawan. Ha, lagi kong, ito, payo ko dito sa mag-asawa na to. Huwag kayong mag-away sa harap ni Charis. Ah, eh, Sandro. Baka matroma yung bata. Away kayo ng away, sigawan kayo ng sigawan. Nasa publiko kayo. Mabibidyoan, mabibidyohan talaga kayo. Tigilan niyo ho yan. Please. Ito na. G.
Stop the car! Bakit nga? I said stop the car!